Ang paghahatid ng unang batch ng Brahmos Supersonic Missile System sa Pilipinas mula sa India noong Biyernes ay nagdulot ng malaking balita. Ang Brahmos ay tinuturing na isa sa pinakamabilis na cruise missiles sa mundo. Kahit na walang opisyal na kumpirmasyon mula sa gobyerno ng Pilipinas tungkol sa pagdating nito at kung saan ito ilalagay, idineklara ng National Security Council na ito ay magiging malaking ambag para sa seguridad ng bansa.
BrahMos is a game changer for the Philippines. It's a game changer for the Philippines because it will strengthen our coastal defense.
Ang Pilipinas ay bumili ng Brahmos missile system mula sa India sa ilalim ng 18.9 bilyong piso na kasunduan noong 2022 bilang bahagi ng modernisasyon ng Armed Forces ng Pilipinas. Ito ay bahagi ng plano upang magdagdag ng fighter jets at barko upang mapalakas ang depensa ng bansa. Ang paglalagay ng maraming batteries ng Brahmos cruise missile sa Philippine Marines ay naglalayong mapalakas ang territorial na depensa ng bansa at magbigay ng dagdag na proteksyon laban sa posibleng banta sa West Philippine Sea. Ang pagbili ng advanced na teknolohiya tulad ng Brahmos missiles ay nagpapakita ng determinasyon ng ating bansa na mapalakas ang kakayahan sa rehiyon. Sa gaganaping balikatan exercises kasama ang 14 na bansa na lalahok bilang observers sa sanib pwersang pagsasanay ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Ang kaibahan ngayong taon, hindi na limitado sa 12 nautical miles territorial sea ng Pilipinas ang military drills sa dagat. Pinapayagan na ng pamahalaan ang drills hanggang dulo ng 200 nautical miles exclusive economic zone ng bansa.
Napakahirap i-restrict ang isang large-scale exercise to just 12 nautical miles. If you detect an intrusion into your airspace at na-detect mo lang within 12 nautical miles, too late na yan. It's too late for you to react.
Pero iginiit ng National Security Council na hindi pakay ng balikatan ang giyera o targetin ng anumang bansa. War is not on the table. War is not one of the instruments of national policy of the Philippines. Gaganapin ang balikatan sa harap ng umiinit na tensyon sa West Philippine Sea at pag-alat ng relasyon ng Pilipinas at China, kasunod ng mga umano'y pambubuli ng Beijing sa lugar. Para sa mga analyst, nasa tamang direksyon ang Pilipinas sa pagtindig nito kontra China. Sa ika-39 na pagkakataon ng balikatan exercises, nakakita tayo ng unang pagbabago sa ating foreign policy. Ang pakikipag-alyansa sa mga allies ay nagbibigay ng tiwala sa seguridad sa pamamagitan ng pinahusay na mga garantiya. Sa Balikatan 2024, magkakaroon ng joint maritime exercises ang Philippine Navy, Philippine Coast Guard, US Navy, US Coast Guard at pati ang French Navy sa ating EEZ. Abot ang inaangkin ng China na tinatawag nilang 9-dash line kung saan nakapaloob ang Spratly Islands at ang Scarborough Shoal.
At kung saan din hinaharangan ng Chinese Coast Guard ang mga Philippine fishing boats. Ang mga lugar na yan ay pasok sa ating EEZ. Sa bahaging yan, dyan ay maaaring maglayag at magsagawa ng balikatan exercises. Ano kayang mangyayari kung magtagpo sila ng China sa West Philippine Sea? Ano kayang magiging move ng Chinese Navy ship? Magwa-water cannon kaya sila? Sa kauna-unahang pagkakataon ay sasama ang French Navy sa balikatan exercises. At hindi lang yan, baka sa susunod pa ng mga taon, kasama na rin ang Japanese Self-Defense Force sa balikatan. Ang Australia ay nagpadala rin ng ground forces para sumama sa ground component ng balikatan. Bukod dyan, 14 na bansa ang magpapadala ng mga official military observers. Kasama ng Brunei, Canada, France, Germany, United Kingdom, India, Indonesia, Japan, Malaysia, New Zealand, Singapore, South Korea, Thailand at pati na rin ang Vietnam. Bahagi ng balikatan ng isang exercises para i-recapture ang isang isla ng Pilipinas na kunwari ay nasakop na ng kalaban. Kasama din ang pagpapalubog o sinking exercises kung saan palulubugin ng dalawang pwersa ang isang mock enemy ship. Ang papalubugin nila ay ang kaysa isang decommissioned Philippine Navy ship na made in China, ang BRP Lake Caliraya. Ibinigay ito sa Philippine Navy taong 2014 pero hindi rin nagtagal dahil maraming mechanical at electrical problems. Coincidence lamang daw na made in China itong papalubugin ngayon. Inaasahan namang matatapos ang negosasyon at mapipirmahan na rin ang Reciprocal Access Agreement o RAA sa pagitan ng Pilipinas at Japan bago matapos ang 2024. Tibayin ang kooperasyon ng Maynila at Tokyo sa aspeto ng defense at security. Kahalintulad ito ng Visiting Forces Agreement ng Pilipinas at Estados Unidos at Status of Visiting Forces Agreement ng Pilipinas at Australia na nagsisilbing panuntunan sa pagpasok at galaw ng mga tropa, aircraft at mga barko kapag bumisita sa mga nasabing bansa. Nababahala naman ang isang grupo na pwedeng idulot ng missile system ng Amerika na nakapwesto sa Northern Luzon. Nasa isang hindi binanggit na lugar sa Northern Luzon ngayon ang isang Mid-Range Capability Missile System o MRC system ng Amerika. Ito ang unang beses na nagdala ng ganito roon bilang bahagi ng balikatan exercises. Ang gamit nito ay pwedeng magpakawala ng Standard Missile 6 at mga Tomahawk Land Attack Missiles at mayroon itong SM-6 missile system na kayang umabot ng hanggang 300 nautical miles o lampas 500 kilometers. Ang distansyang iyan ay malayo pa sa distansya sa pagitan ng pinakahilagang dulo ng Luzon Islands at pinakatimog na dulo ng Taiwan na nagkataong may iringan ngayon sa China.
Sabi ng isang grupo, sa pagpayag sa mga missiles launchers ng Amerika sa Pilipinas ay pinapakita ng gobyerno ang intensyon laban sa China. Binibigyan daw nito ng pagkakataon ng Amerika na atakihin ang China mula sa Pilipinas. Pinapalala raw nito ang sigalot at inilalagay ang buhay ng mga Pilipino sa panganib kung magkagyera dahil sa mga missiles launcher ang una umanong tatargetin ng China. Nananawagan ng grupo na tanggalin sa Pilipinas ang mga pwersa at armas ng Amerika. Pero sabi ng executive agent, ang Balikatan 2024 na si Colonel Mike Logico, dahil sa lapit ng Taiwan kung kaya nasa Hilagang Luzon ang karamihan sa mga military exercises ng Amerika sa Pilipinas. The way we exist is really to prepare for war. There's no sugarcoating it. That's absolutely true. Gayunpaman, hindi raw nakataon sa China ang balikatan na inaasahang dadaluhan ng 11,000 sundalong Amerikano at 5,000 sundalong Pinoy. With or without China, let's say, for example, in a parallel universe, China did not exist. We would still be doing these exercises. Para sa isang maritime expert, mabuti nga na nasa Hilagang Luzon ang mga military exercises. Exercises dahil nandito ang dalawang maituturing na flashpoint o pwedeng magpasimula ng sigalot, ang Taiwan at ang West Philippine Sea. Given the current geopolitical environment and concerns over China's increasing aggressiveness, it's alright, I think, to prepare for it. Mensahe rin daw ito sa rehiyon, bagaman hindi naman nakikisali ang ibang Southeast Asia na bansa sa issue. Sabi naman ng China, kapag nagdadala ang mga bansa mula sa labas ng rehiyon sa South China Sea para magpakita ng lakas at mangudyok, maaaring lumala ang tensyon. Hinimok nito ang Pilipinas na tumigil na at ang ibang mga bansa sa labas ng rehiyon na mangudyok ng gulo. Sabi naman ng DFA, ang labis na pagkamkam ng China sa dagat at agresibong mga hakbang tulad ng militarisasyon sa mga reklamasyon nito ang nakakapagpataas ng tensyon.